Malapit nang matapos ang ginagawang runway sa Balabac Airbase sa Palawan. Yan ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang Balabac Airbase ay isa sa apat na mga bagong Enhanced Defense Security Agreement o EDCA sites.
Nasa huling bahagi na lang ang paggawa natin ng Balabac Military Runway, lalo na't malaki ang papel ng gagampanan ng Palawan sa pambansang seguridad.
Bilang isang EDCA site, maaari din itong gamiting pasilidad ng US military para magposisyon ng eroplano o barko at iba pang kagamitan. Pero hindi man ito maaaring gamiting permanenteng base militar. Kasabay nito, sinabi ng Pangulo na prioridad din ng administrasyon ang mga airport development project sa lungsod ng Puerto Princesa at Pag-asa Island.
Sama din siyempre sa ating prioridad ang pagpapalago ng turismo sa inyong lalawigan at sa pagpapabuti pa ng daloy ng transportasyon dito. Ito'y gagawin natin sa pamamagitan